Paano maayos ang mga relasyong nasira ng masakit na salita at maling desisyon?
Alamin sa pagpapatuloy ng kwento ni Cris Lomotan ngayong Biyernes, alas dose ng hating gabi, dito lang sa The seven hundred Club Asia sa G M A.
Answered prayer para kay Cris ang relasyon nila ni Lauren.
Sobrang galing lang ng grace ni Lord sa buhay natin. Kasi sa amin, nung time na yun, because na-realize namin na dapat itong, itong time na magiging tayo, si God na yung center. Doon pumasok talaga yung kami ni Lauren, naging much more prayerful kami together. Hindi pa kami mag-asawa nito pero nakaka-build kami ng culture wherein may mga biblical principles kami na natututunan from the Word.
Magkasama silang naglingkod sa Diyos sa simbahan. Pinili nilang sundin ang magandang disenyo ng pagsasama kung saan sentro si Jesus, kaya't nagpakasal sina Cris at Lauren.
Nagkatotoo yung desire ko sa future wife ko, which is mas malalim sa Lord. Kasi galing ni God how she prepared Lauren to really so in love with Him. It's not about me, but it's about God. Secondary lang ako. And I love that. We saw how God is truly faithful if we are going to be faithful sa Kanya.
Sa patuloy na pagtahak sa pagbabago at hangad na maibahagi ang salita ng Diyos, ay sinimulan ni Cris ang pagiging social media influencer and inspirational speaker.
Kagandahan lang, it's a gift, I believe, na nauunawaan ko yung mga taong nasa marketplace kasi nanggaling ako dun eh. I use my platform to evangelize, to share God's love and goodness na may hope sa, kay Jesus. Binabalik ko lagi towards kay Jesus.
Isang araw, kinailangan ni Lauren ng tulong ng isang youth pastor para maipanalangin ang kanyang kapatid. Naging daan ito upang makausap ni Cris ang taong minsang nakasakit sa kanya.
And the Holy Spirit is prompting me, tawagan mo yung pastor mo. Release forgiveness. Ah, Lord, ano ba yan? So ginawa ko, sumunod ako, tumawag ako. Gusto ko lang to i- i- i-share sa'yo. Shinare ko yung nagpipray ako, nabalik doon and all. Sabi ko, Pastor, I just want to, sorry, but I just want to release forgiveness to you. Parang may na-break din in the spirit realm, in my heart.
Kasunod nito, ang pakikipag-usap ni Cris sa kanyang mga magulang.
Sabi ko, Ma, I just want to ask for forgiveness and release forgiveness sa'yo when we were young, when I was young. Sabi ko ganun. Nung time na humingi ako ng forgiveness sa mother ko, and kinausap ko rin yung father ko actually. At some point, may, may na-break na naman na chain. How God really speaks to us in a sense of releasing forgiveness because siya nga eh. Kaya tayo, kaya, kaya niya pinadala yung bugtong niyang anak eh.
Para rin, of course, tayo mapalaya sa kasalanan.
Ang dating nawasak na pamilya ay muling nabuo dahil sa pagpapatawad at pagmamahal ni Jesus. Ngayon, masayang itinataguyod ni Cris at Loren ang kanilang pamilya.
Si God, meron kaming mga uh, little ones na pinagkatiwala niya sa amin for us to really improve our stewardship and to really build our character. Natutunan ko lang paano mag-rely sa Lord at maging humble enough na pag hindi ko alam, hindi ko kaya, magtanong ako, matuto ako.
Sa lahat ng pinagdaanan ni Cris, ito ang kanyang napatunayan at natutunan mula sa Diyos.
Sabi niya, di ba, abide in me and I in you, so you can bear much fruit. Apart from me, you can do nothing. Lagi ko nire-remind yung sarili ko na apart from Him, I can do nothing. Kasi sabi ko sa Kanya, ayoko nang mawala ulit sa Lord. Sobrang thankful ko lang sa Lord as He continues to mold me. Of course, ang dami pang binabago ni God sa akin. And I'm so grateful sa opportunity na patuloy mabago ng Panginoon.
Napakabigat ng pinagdaanan ni Cris. Muntik na siyang iwanan ng taong itinuring niyang dream girl. Buti na lang at isinuko ni Cris ang kanyang buhay sa Panginoon na siyang nagsaayos ng kanyang buhay at ng kanyang relasyon.
Ang buhay na binago ng Diyos ay tiyak na magwawasto sa mga maling direksyon at desisyong nagawa nino man. Sabi nga sa Second Corinthians five seventeen, "Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has gone, the new is here." Ikaw ba, kapatid, ay katulad ni Cris na nais maayos ang buhay at relasyon sa mga mahal sa buhay? Pwede ka rin magkaroon ng bagong simula kay Kristo. Lumapit tayo sa Diyos. Sabayan niyo kami sa isang maikling panalangin. O Diyos Ama, maraming maraming salamat, Panginoon, na inyong ipinadala ang Panginoong Hesukristo upang mamatay, Panginoon, para sa aming mga kasalanan. Father, lumalapit kami ngayon at alam po namin, tinatanggap po namin na kami makasalanan. And we're asking, Father, would you forgive us now of all our sins and restore us to a right relationship with you, Panginoon. Give us that relationship with you, Lord, that will, from, from which will flow the blessings that come from heaven itself, Father. That relationship with the Heavenly Father, Lord, through the Son, in Jesus Christ's name we pray. Amen and amen.
Kung nanalangin kayo kasama namin, tumawag sa aming prayer center. twenty-four seven kaming handang makinig at manalangin para sa inyo. Makikita ninyo ang aming contact details sa screen.
Kung tinanggap mo si Jesus bilang iyong Panginoon at tagapagligtas, binabati ka namin. Isa ka ng bagong nilalang. Isang panibagong buhay ang naghihintay sa iyo.
Kung ikaw naman ay nanonood sa YouTube, mag-comment, tinanggap ko si Jesus. At kung gusto mong lumago sa pananampalataya, i-type lang B S G para makasali sa aming online Bible Study Group.
Huwag kayong bibitiw dahil may mga powerful moments pa sa kwento ni Cris na aming ibabahagi dito lang sa The seven hundred Club Asia. Welcome back to The seven hundred Club Asia. Kasama natin ngayon muli sina Cris and Lauren Lomotan. Hello again. We,
Hello
Hello.
we miss you already.
again! <laughs> Ito na.
<laughs> Oo nga.
Bitin na bitin kasi tayo kahapon.
Oo.
So ituloy natin ang kilig at ang kwentuhan.
Sige.
So, di ba, Lauren, sinabi mo dati ang daming red flag nitong ni Cris.
Yes.
So ano ba yung mga pagbabagong nakita mo sa kanya na masasabi mong super green flag na ng mister mo talaga?
<laughs> Actually, Sonjia, sobrang daming pagbabago na nakita ko kay Cris. Kasi as um, nung nag-start kami, compromising Christians pa kami noon eh.
Mm-hmm.
Nagpa-party pa kami, umiinom, nagmumura. <laughs> Pero nung
Bawal ba yun? <laughs> Joke lang. Joke lang. Bawal po yun.
pero nung yung binago talaga siya ng Lord, nakita ko talaga how he really centered his life kay God. And talagang he really tried to apply the biblical principles na natututunan niya.
Mm.
Talagang sa lahat ng decision, lagi niyang minimension ano, ano, ano yung magugustuhan ng Lord para sa kanya.
God first. God first, every time.
May mga ehemplo ka ba? No? Kasi kahapon nakwento mo kung paano siya naging red flag. May specific <laughs> example. Ngayon ba, is there a specific instance na I guess you'd say one of the first few times that you really saw, oh my gosh, ibang tao na siya.
Kung, di ba dati seloso siya and may pagka-possessive.
Mm-mm.
Tapos naalala ko na parang may pupuntahan na naman ako. Naalala ko dati na talagang nagpipray siya na, <laughs> alam mo yun, na hindi siya magselos or pa nag-aaway kami dati, talagang nagpipray pa rin siya. Parang lagi siyang, yung sinasabi mong abide in God, talagang makikita mo talaga right there and then kapag natatempt siya na magselos or magsalita ng something, makipag-away sa akin, talagang nagbe-breathe siya tapos talagang nagpipray siya sa utak niya para hindi siya magkasala.
Meron pa out loud eh. Yeah.
Oh.
So yun yung mga bagay na hindi ko makakalimutan.
How is he now then as a dad?
<laughs> Super amazing. <laughs>
Naks naman, wow, ha? Hmm.
As a husband and as a father, grabe talaga yung pagbabago ni Lord sa buhay niya. As in, I can really say that he is a God-fearing man. And I'm so blessed to have you as
Mo.
Oh.
my husband.
Ah, kilig. I guess as a wife then, um, then how do you best show your support um, uh, as his wife and as his partner in everything?
Um, siguro as a wife, uh, it's always been my goal na as a helpmate, my goal is really just to help him become that man that God wants him to be. At, you know, sometimes yung wives kasi parang pag nakafocus tayo dun sa sarili nating need, parang hindi niya kasi ginagawa to sa akin eh. Parang it's selfish.
Mm-mm.
And what I've learned na kapag punong-puno ka sa satisfaction mo sa Lord, talagang you're able to give to your husband and
Mm-mm.
Yeah.
really to just do whatever it takes, whether it's to encourage him, to comfort him, to empower him. Um, si Lord talaga yung makakagawa nun eh. That the Lord will really work through you to be able to help him reach his God-given potential.
Mm, right.
Helpmate ka talaga. Diba?
Amen.
Help me.
Cris, si Lauren ang iyong dream girl. After years of being together, what is the secret of keeping a healthy marriage?
First, of course, we, we build a, a culture. Kasi sinasatutunan namin yung importance ng culture. May culture siya, laki siya ng U S, may culture ako, laki ako dito. Uh, sabi ko sa kanya, magbi-build tayo ng tinatawag natin holy culture.
Mm.
Ano yun? H, humble, O, open, L, loving, Y, yielding. So in everything na may...
Halatang pastor, baka lagi may acronym eh.
May three points din siya.
<laughs> uh, uh, para, para madali namin balikan.
Yes.
Kasi minsan mag-aaway kami.
Oo, tama.
So i-build natin yung culture of humility. Kasi gusto namin yung kids namin makikita yun.
Yes.
Right, right.
Build natin yung, yung, yung culture of openness. Kasi darating yung point, di ba, pagka may sama ka na loob, di mo sasabihin, shrug natin under the rug.
Mm.
Hindi, maging open tayo. Loving, of course, uh, biblical principle, biblical principle yun.
And respecting.
Tama.
We respect one another. And why yung yield namin sa Holy Spirit, napaka-importante.
On the issue of respect, you've been together how many years? And so medyo, di ba parang there comes a point where you, sanay na kayo sa isa, isa, isa't isa. So, hindi ba nawawala ang respect?
La, wala talagang perfect na husband. And there are times na meron kang parang, meron kang gusto mong ma-reach niya na expectation.
Mm.
Pero na-realize ko na dapat yung role ko is really to honor him no matter what. Kasi that's how I honor God.
Amen.
We saw how, you know, this past few days, we've seen how Chris' life has really been from bottom, talagang from nothing. And ano yung challenges noon, nung before dumating si Christ sa buhay nyo, na ngayon hindi na masyadong challenge? Mas madali na now that Christ is in your life, especially in your marriage.
Merong verse na si Lord, I believe, gusto niya ma-practice namin. The verse that do nothing out of selfish ambition or vain conceit, rather in humility, value others above yourselves.
Not looking to your own interest, but each of you to the interest of others.
Yes. Kasi uh, may, may point pa rin na selfishness kami sa isa't isa. Mm. Careers and all, gusto, ganyan and all. So, dati, nahihirapan kami dahil nga controlling ako. Uh, may mga bagay akong gusto. So, napagtagumpay na namin ngayon, dinideal kami ni Lord sa season we're in. How can we really uh, work together mm. as husbands and wives?
Mm.
Kasi nagulat kami, si God, ginagamit din kami as a couple sa iba-ibang klaseng uh, uh, organizations, areas, churches, and all to minister. And uh, the reality is, uh, hindi namin mabibigay yung bagay na wala rin kami.
Mm.
So, privately, sobrang ibang klase lang si God mag-mold sa amin as a, as a couple.
Mm.
Kaya uh, sabi namin, we had this conscious decision na kung ano tinuturo ni Lord sa atin privately, pagtagumpayan natin, magtulungan tayo. Whether financial, whether relational, whether uh, spiritual man yan and all, we work together as one.
I'm gonna ask you to break down something na yung isang change sa yung, yung control, pag, pagiging controlling mo dati. I know that the Lord intervened, pero can you explain kung paano niya binago yon?
Mm.
God made me realize a root cause,
Mm.
Ah.
which is insecurity.
Mm.
I tend to control. Kasi yung control, at times, gusto natin yan kasi nga, gusto natin sa base sa kagustuhan natin, di ba?
Mm.
So, may root cause yan eh. Ako, one thing na God reminded me, pride is an insecurity. So, binigay ko kay Lord yan, Lord, secure ako sa'yo. Ang, ang security ko na sa'yo. Ang identity ko na sa'yo.
Yes.
Yung authority na binigay mo, dito ako, dito ako mag, uh, uh, kumbaga, dito ko i-base lahat. So from there, parang there's something in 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 me, may may na may na ano eh, may na na, na nabasag, chains broken in me.
Mm.
So,
Totoo rin yung ano, sinasabi niya. Kasi from being controlling, na insecure siya, naging Christ confident siya.
mm,
Mm.
Kaya parang hindi na siya nagsiselos, hindi na, wala na, yung parang hindi na siya yung gawin mo to, gawin mo to.
yeah.
Dati kasi di ba parang gusto may control rin yung, yung path ko, yung career ko eh.
Lahat, lahat. Pati yung career niya.
Ngayon parang yung ine-entrust na niya sa Lord, parang okay, kung gusto, ito yung path na gusto mo, basta ako pagpe-pray kita and ano, tiwala niya talaga yung sa Lord.
<laughs> Yeah. Mm-hmm. Meron kami ano, confirmation. So, pag nag-confirm sa akin to, magko-confirm ba sa'yo?
Tama.
Kausapin ka ni Lord doon. Parang gano'n. May gano'n kami.
That, that's a good point to focus on because many people have that concept na yung submission sa babae sa lalaki sa is in, in the Christian marriage is the, the guy tells the girl everything that she's supposed to do.
Mm-hmm. Yeah.
But uh,
Hindi ganon, no? Hindi na, na, utos ka ng utos tapos siya sunod lang sunod parang asong.
No. Yeah.
there's agreement.
Nakikinig.
Yeah.
Power.
Yes.
Oo.
We, kaya meron kaming ano eh, ang galing lang ni Lori kasi siya yung talagang, y- yung initiative nito to, to, to build a prayer life sa amin every day.
Power really in agreement.
Siya yung talaga nag initiate. Minsan, sasabihin niya pa sa akin, kasi dati pag pagod ako mag-preach, <laughs> talaga siya, oh, ngayong umaga,
Teka, teka, pakiulit nga yan. Pag napapagod, <laughs> pag napapagod ka mag-pray.
Si Pastor napagod. So si wife, mag-pray tayo.
Mag-preach. Pag mag-counsel sa iba.
Wow.
Ganyan.
oo, dumating ako sa, like, kasi tayo sa ano, ganito, ang daming
Okay.
Ang daming kausap sa phone.
kinakausap, kakausap.
Pag sa
So, minsan, parang
Mm.
bahay, gusto na lang magpahinga.
gusto ko na magpahinga.
Ayaw na niyang kausapin kami.
Sabi niya sa akin, mag-pray tayo. And, and I thank God for my wife, for being a reminder.
Yeah.
Kasi dangerous eh. And I, and I believe marami ring nagfo-fall ba, some leaders because yung
Dahil sa
Hindi.
mm,
complacency na when you're at home, dapat ganito. And no, when you're at home, yes, you rest, but yes, you need to really pray.
Know your priorities.
your ministry, first and
And yes,
Is your
foremost, is to your fa- your wife and then your
family.
family,
family.
Yes, yes.
right? Grabe, bitin na bitin naman tayo.
Sobra.
So abangan nyo na lang po yung next season <laughs> ng buhay ni Cris at ni Lauren.
And Lauren.
We really wanna thank you for sharing, being generous in sharing your, your story with us.
Mm.
I know madaming, madami tayong mabless na mga tao.
Amen.
I have to say, before we go anywhere, I love how you honored uh, the pastors that hurt you. I love how
Yes.
I love how you honored her parents. And now I love, I want to say, I, I want to say, I love how you honor your wife.
Oh.
Bravo.
Praise God.
Praise
God bless you, kapatid.
And si God.
God.
Sa ating pagbabalik, makakasama naman natin ang taong pinagkakatiwalaan ni Cris, lalo na sa mga secrets niya. Huwag kayong aalis.
Sa panahon ng kalituhan at kawalang katiyakan, ang Holy Spirit ang magdadala ng kapayapaan, gabay at kapangyarihan sa atin. Sa bagong video na Walking in the Spirit, matutulungan ka nina Gordon, Charlene at Terry na lumago sa pang-unawa kung paano kumikilos ang Holy Spirit araw-araw. Get video streaming access to Walking in the Spirit when you donate one thousand pesos to C B N Asia. Plus, get the forty-day devotional ebook for free. Become a C B N Asia partner today.
Here with us are Cris Lomotan at ang kanyang accountability partner na si Jay Inotorio. Welcome to the show, Jay.
Welcome po.
Si Cris, kilala, kilala na.
Welcome. Welcome na din niya tayo. Welcome, Jay and Cris. Diba?
Una sa lahat, paki-define, ano ba yung accountability partner?
Siya yung tumatayong check and balance mo. So, importante yung accountability partner sa buhay Kristiyano kasi nga, uh, dito kayo magpapalakasan, dito yung opportunity na may ma- makorek based sa mga character flaws natin na patuloy na
Mm.
Yung, yung iron sharpens iron pinag-usapan natin kanina.
binabago ni Lord. Yes.
Correct.
So, uh, importante meron po tayong ganun bilang Kristiyano.
Hindi pala kanina.
Oo, kahapon.
<laughs> Isang araw. <laughs> Okay.
Yeah. So Jay, how important it is sa'yo na si Cris ang nagdi-disciple at ang nagme-mentor sa'yo in your walk uh, with, with God? How is that helping you now in your walk with God?
Ah, sa akin po, malaking tulong po kasi dahil um, unang-una, yung journey ko kay Lord, um, kahit na meron akong ah, time for Him, ah, malaking tulong na may nag-guide pa rin na ah, si Cris na sa journey ko kay Lord.
When you were magkabarkada pa lang, hindi uso sa barkada yung, mag, di ba, magtuturo kayo, oh, ito, mali ka, di ba?
Yeah. Oh, yeah, yeah.
How's that working out now?
Ano siya eh, um, since magkasama kami sa fraternity dati, so wow. alam, alam, alam namin na puro kami kalokohan ng mga panahon na yun eh.
Okay.
So nung uh, nabago siya,
Meron bang such a thing as Christian hazing? <laughs> Sana wala.
in the, in the spirit.
<laughs> Ayun, okay.
<laughs>
Yun, pwede yun. <laughs>
Pag-pray mo eh. So dahil siya, uh, magka, sobrang ano, connected kami sa isa't isa.
Hmm.
So hindi ma- hindi mahirap yung ano eh, yung means of uh, uh, communication tsaka yung relationship kasi na, na-establish na eh.
Correct. Oo.
So yung openness andun. Like kunyari sa kanya, sabi ko nga sa kanya, bro, uh, I'm open to to be corrected. Kami mag-asawa. Silang mag-asawa actually, to the both of us din ni Lauren. Kung may nakikita sila, let us know. Kasi wala namang ibang magsasabi na minsan, lalo na pag uh, yung mga tao, di ba, parang pagka spiritual leader nila, takot yan o nahihiya yan, di ba? Mm-hmm. Kahit may nakik, may na-observe sila, hindi na nila sasabihin. Which, minsan, nakakalungkot kasi minsan mapapahamak talaga yung leader sa hindi nila nakikita, sa hindi nila sinasabi. Kasi hindi naman lahat alam namin eh. Like, hindi naman lahat alam ng leader, di ba? So, yun yung importance na uh, binibigyan namin sila ng access, na binibigyan ko siya ng access to speak in my life.
To speak into, into your life.
God.
This is related to what we were speaking about uh, previously about yung community of accountability, di ba?
Yes.
Mm. Yung church as a, a functioning, uh, parang, ano, sounding board, parang, no, I, again, iron sharpening iron, di ba?
Yeah. Totoo.
Tulungan in
Totoo.
Yeah.
your spiritual growth.
Totoo.
How big a help has it been sa marriage ninyo mag-asawa?
Ah, actually, malaking tulong si yung husband and wife nila, si Lauren tsaka si Cris sa marriage namin during that time. Akala namin na okay na pala kami mag-asawa, yung pala hindi pala kami okay. Kasi bago lang ako naging Christian eh. Mas nauna si Cris maging Christian sa akin.
Mm.
Nung una kami nagkakilala, medyo awkward pa nung una kasi si, si Cris more on na Leading na siya kay Lord, yung journey niya kay Lord. Ako nung during that time, wala pa.
Mm-mm.
So nung pumasok siya sa, sa life namin, uh, sa married, um, medyo awkward nung una kasi um, ini-introduce niya sa amin si, si God eh, during that time. Pero nung um, as in journey namin, walk namin kay Lord, uh, doon ko nakit- nakilala din si Lord with His help sa uh, journey ko kay Lord.
Right.
And um, pagkatapos po nun, um, the rest is history na eh. Uh, uh, nagtulungan na po kami sa bawat isa through walk kay Lord po.
I have to ask Cris lang.
Yeah.
Mas mahirap bang sharean si Jay dahil mag- matagal na kayo magkaibigan or mas madali?
<laughs> Natawa ako nung una ko siya in-invite kasi magpe-preach po ako. Di daw niya alam kung ano mararamdaman niya kasi nga, dahil kilala niya ako, siguro may, may, may <laughs> pero, di ba minsan may ganun mga
Parang, <laughs> oo,
Hindi siya
kaibigan, di parang,
yun, yun.
sure.
parang, talaga ba, talaga ba, <laughs> ikaw?
Kaya ako tinatanong, totoo ba yan? <laughs> Di ba?
Totoo ba yan? Sasabihin mo dyan.
Mm.
Parang gano'n yung, kasi nalaman ko sa kanya after na eh. Yung parang pagbukas ko parang lang ng bibig ko, parang mau, mau, ma, ano ka na sa ka na uupo mo.
Opo.
<laughs> Hindi niya daw alam kung hindi siya mapakali. So, uh, which helped talaga sa amin dahil na, na, nababanggit niya sa akin yun. Kaya uh, pag, pagdating sa discipleship or how I uh, relate sa kanya si God, hindi mahirap eh. So, dahil may connection, mas na, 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 naiintindihan niyo yung isa't isa, mas madaling i-relay yung dapat mo i-relay through the Word of God.
Mm.
Yeah.
Lalaki sa lalaki, hindi naman tayo sanay na magkwento ng mga itong feelings ko, di ba?
Correct.
Exactly.
Mm.
Oo nga.
Exactly.
So, how is that working out?
Naging vulnerable siya sa akin nung ano eh. Meron siya lang pinagdaanan mag-asawa, season nila. Meron sa kanyang pinapagawa si God, which uh, alam niya sa sarili niya mahirap na mm. for so long, hindi niya yung inaamin sa <clears throat> wife niya.
Mm. Okay.
And sabi ko sa kanya, if the Lord is speaking to you, gawin mo yan. Kasi ang, ang initial reaction natin, yung flesh natin, pagka ang Holy Spirit nang usap sa atin, it's always against our will.
Mm.
<laughs> Di ba?
<laughs> Totoo, totoo.
If it is in, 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 in His Word, yung truth, saying the truth, then do it.
Yeah.
It's the Holy Spirit. Which ginawa niya. So, and
And ano naging resulta?
Um, was good po. Uh, yung result nun, medyo mahirap. Actually, nung inopen na po sa kanya yun, sabi ko, paano ko ito sasabihin sa wife ko? Medyo mabigat to. Ito yung parang, ano ng mga lalaki na pag inamin mo, tapos kami.
pag inamin mo, hiwalay na.
Oh, wow.
But si God talaga, inutos
Oo.
Wow.
talaga sa akin ni God na confess everything to your wife.
Wow.
Wow.
And I asked him during that time, and sabi niya, oh, obey mo lang si Lord.
Mm.
And it took me three months ata bago pa,
Mm. Bago pa siya sumunod.
Bago
bago, bago pa ako sumunod.
Sobrang hirap siya eh, yung, yung battle. Kasi hindi siya talaga siya madali.
Right, I can imagine.
As, as, as a man.
So, ano naging response ni Missus?
Um, shock nung umpisa.
Okay.
Nagkaroon kami ng breakthrough. Um, meron din palang on the spot.
On the spot.
Uh, medyo, mer- yung marriage pala namin talaga sobrang hindi pala talaga okay during that time.
Hmm.
So it turned out to be for uh, the betterment
Yes,
Yeah.
of the marriage.
super, super.
Oo nga. So, Jay, kamusta naman si Cris <laughs> bilang influ- influencer, inspirational speaker? Um, how do you help him, I guess, in that sense? How how do you help him stay grounded? Or sa'yo ba, Cris, how does Jay help you stay grounded? I guess, I guess both of you can answer. Kasi the accountability, sometimes when you're in a position of influence,
Works both ways.
Yeah.
right? Sometimes it's harder to be accountable. How does this relationship help you as an influencer and a speaker?
Uh, sinasama ko si Jay eh, kapag kami mga ano ko, like speaking or yung sa business ko na how I minister as well, uh, nakikita niya eh. So, meron din kaming uh, point of uh, mission sa mga bata and all. Uh, gusto ko makita niya that at some point, uh, kung si Lord, hihipuin yung buhay niya, di ba, na gamitin din siya for, for His glory one day sa area na gano'n, de, uh, na-model ko sa kanya.
So how do you deal with it now, knowing what you know after everything you've gone through with the grace of God? Yeah. How is it now when you feel like, oh, I have to talk to Jay about something?
Siguro isang natutunan ko way back, eh, yung importance nung tinatawag na S Q, which is yung, ah sorry, E Q, which is emotional quotient.
Mm-mm-mm.
Kasi at some point, marami, mataas yung S Q, which is yung spiritual <laughs> quotient. Minsan nanineglect natin yung empathy, how we empathize, how we, we uh, see yung sa shoes ng tao.
Oo.
If uh, pag kinorek ko ba to, ma-offend ba to? O, i-observe mo siya, eh. Kailangan mong alamin eh, yung pagkatao ng isang tao.
Yes.
So, sa case ni Jay, even sa ibang tao, uh, hindi siya talaga one size fits all.
Right.
Uh, ino-observe ko siya na, kinakamusta ko muna siya, inuunawa ko, like, bro, kamusta ka, ganyan and all. Kung may nakikita ako, sasabihin ko sa kanya, bro, na ginagamit ko yung word na na-observe.
Okay.
Kasi so that hindi para ma-define yung isang tao.
Mm-mm.
Hindi judgmental ang dating.
Hindi judgmental.
Right.
So bro, na-observe ko ganito and all. Even sa iba namin mga kasama. So from there, siya rin makaka-assess sa sarili niya kung tama.
And free ka naman sumagot. Ano, no, that's not what I meant, di ba? Pwede ka naman sumagot na, ano, you can defend yourself, in other words.
Yes. Mm, mm.
Kasi pwedeng mali ka pala sa
Oo,
Yeah, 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 yeah,
observation mo, di
di ba? That's
yeah, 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 yeah.
ba?
what I mean.
Totoo naman, totoo naman. Yeah.
Kailangan open yung communication.
Oo.
Right. So ano bang sikreto ng, ah, ang hirap nito ah, kasi friendship to between two men. I guess what makes that thrive?
Mm.
I guess kasi nga, like what Brother Mari said, parang ang hirap naman magka-friendship ng guys na, hey, how are you?
Yeah.
Di ba? <laughs> Kasi you've been friends for for so long, and mm. what be- makes a good friendship between two two men, I guess? That's my question.
Go, Jay.
Sa akin po, ano eh, yung accountability kay, kay God.
Mm.
Ah, sabi ko nga sa kanya eh, kung wala si God sa sa friendship namin. Malamang hindi kami magkaibigan ni Cris.
Uh,
<laughs> Uh, yun ang pinaka-importante sa pagiging uh, magkaibigan is
Yeah.
yeah.
yung both of you guys, parehas kayo na nilalakaran ng journey kay Lord mm. and at the same time, accountable kayo kay God
Right.
Yeah.
parehas.
Importante po yung ano eh, yung, yung value system pareho kayo.
Yeah.
Kasi kaya minsan yung mga ibang kaibigan wala na. Kasi hindi na kayo pareho ng value system.
Mm. Correct.
Tama, tama.
Oo.
So dahil kami, ang value system na si Jesus yung sa center.
Mm.
And we are, uh, of course, uh, doing our best to be Christ-like.
Mm.
So nagtutulungan kami. So uh, we encourage one another, build each other up. So isang bagay din yung intentionality. Kasi we, we, we call one another. Meron kaming ano, constant na communication, constant fellowship, hindi lang sa church. We bond as a family, yung mga families namin. We go out, we eat out.
Mm-mm.
We ano, sila rin, gano'n, mag-i-invite sila sa amin. Yung the usual na paano yung isang magkakaibigan. Kasi hindi siya yung parang dinumero, hindi siya yung parang pinipilit. It comes naturally. So yung authenticity is very important as you are being intentional.
Right.
Saka patatawagan ko to, bro, ano, kamusta? Tapos yun, uh, magkakamusta ka, saan ka? Ganito and all. So it comes natural sa amin.
Mm.
Kaya hindi rin mahirap pagka may na-observe kami, pag may kailangan sabihin sa isa't isa. So, yun.
Because the relationship is already there.
Yes.
Tama.
May boundaries din po kasi ako sa kanya eh.
Mm. Mm.
Mm.
Especially siya po yung pastor ko. So I have yung boundaries ko as a pastor and kaibigan. So,
Mm-hmm.
In fairness po sa kanya, kahit kaibigan ko siya, yun yung bagay na nagustuhan ko sa kanya sa totoo lang.
Mm.
Kasi there are, there are people, may mga kaib- may mga kaibigan ako na walang <laughs> boundaries eh.
Oo.
Oh, siya, in fairness sa kanya, hindi ko sinasabi kasi never ko naman ginagawa yun. Siya, alam niya lang, uh, meron lang siyang ganong conviction.
Wow.
And which I appreciate.
Mm.
Kasi hindi naman lahat ganun eh. Kaya na-appreciate ko siya sa, sa ganong uh, act niya.
All right. Well, thanks for sharing again, Cris and, and Jay, uh, for uh, very rare, I don't know, very rare ang ganitong klaseng, especially sa mundo.
Tama.
Inside the church, hopefully there's more of
Yeah.
Very countercultural.
it. I, I have not seen very many, to be honest.
Right.
So it's, it's, it's very refreshing to see, and it's encouraging dahil, can you imagine, eh, sabi nga ni Lord, di ba, it's, it's multiplying force, di ba?
Yeah. Yeah.
Mm.
Uh, pag nagsasama yung dalawa, and, and you not only are you working together, you're a spiritual warrior for Him, you're, you're covering His back, di ba?
Yeah. Yeah.
Ang, ang sarap siguro ng feeling, ano, for both of you.
Yeah. Yeah. Praise God.
No?
<laughs> Yeah.
Amen, amen. Again, thank you for sharing.
thank you.
Tulad ni Cris, pwede ring maayos ang iyong buhay, relasyon at kinabukasan sa kabila ng pakiramdam mong gumuho na ang lahat sa buhay mo. May pag-asa sa Panginoong Hesus.
Sabi sa Romans eight twenty-eight, and we know that in all things God works for the good of those who love Him, who have been called according to His purpose.
Be part of sharing the hope of Jesus and witness more transformed lives. Partner now with C B N Asia. Simply scan the Q R code on the screen to send your donation today.
Hanggang sa susunod, manatili sa pag-asa at liwanag ni Kristo.
God bless you.